Pangulong Marcos, nilagdaan ang batas para sa promosyon ng mga guro sa pampublikong paaralan. Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nilagdaan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang Republic Act No. 12288 na naglalayong i-institutionalize ang career progression system para sa mga guro at school leaders sa pampublikong paaralan. Sa ilalim ng bagong batas, ipatutupad ang competency-based promotion system na magbibigay daan para sa mga guro sa elementarya at sekundarya na maitaas ang kanilang ranggo batay sa merito at kwalipikasyon. Hindi na ito nakabatay sa striktong hierarchy, kundi sa kakayahan at pagsunod sa itinakdang professional standards. Pahihintulutan din ng batas na makapasok ang mga kwalipikadong guro sa anumang posisyon mula Teacher 1 hanggang Master Teacher 1 basta't natutugunan nila ang pamantayan ng Civil Service Commission at Teacher Education Council. Kasabay nito, inaatasan ang Civil Service Commission, Department of Education, Teacher Education Council at Professional Regulation Commission na i-harmonize ang qualification standards para sa lahat ng teaching position sa pampublikong sistema. Minamandato rin ng batas na ang Department of Budget and Management ay kailangan lumikha ng mga bagong teaching position gaya ng Teacher 4 hanggang 7, Master Teacher 5 at 6 at School Principal 5 upang mapalawak ang oportunidad sa promosyon. Inatasan naman ang DepEd na bumuo ng guidelines para sa patas at transparent na proseso ng pagsusuri at promosyon, kabilang ang criteria, point system at standard-based assessment upang masiguro ang tuloy-tuloy na pagpapaunlad ng career progression system. Rerepasuhin at ia-align ng Teacher Education Council ang mga programa ng National Educators Academy of the Philippines at Bureau of Human Resource and Organizational Development ng DepEd. Itinakda na sa loob ng 90 araw mula sa pagiging epektibo ng batas, dapat maglabas ng implementing rules and regulation ng DepEd, CSC, PRC at DBM kasama ang iba pang education stakeholders. Samantala, ang mga alituntuning ito ay magiging epektibo 30 araw matapos mailathala sa mga pahayagan na may malawak na sirkulasyon. In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng 105.1 Brigada News FM Manila, the Music and News Authority.
Ang bahaging ito ay hatid sa atin ng Drive Max Coffee. Ligayang tuloy-tuloy.